Nagustuhan natin ang nasabi ni Calvin Abueva sa kanyang interview na talagang ibibigay niya ang kanyang 110% dito sa Asian Games. Alam naman natin na matagal na hinintay ni Abueva ang pagkakataong makabalik nga muli sa lineup ng Gilas at marami rin talaga ang nag-aabang sa muli niyang paglalaro bilang miyembro ng Gilas team. Yung intensity ng laro niya, kagaya na lamang nito na hindi natin mahahanap o makikita sa ibang players ang maibibigay nga ni Abueva sa laro. Siya rin ang isa sa mga player na nagbibigay buhay sa laro ng Gilas at kahit na natatalo ang Gilas noon, kung meron namang Abueva na hindi sumusuko sa loob ng basketball court ay buhay na buhay pa rin ang mga fans. Hindi lamang the beast itong si Abueva sa loob ng basketball court dahil isa rin siyang energizer ng team. Ang Final 12 nga natin ay sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, RR Pogoy, Scottie Thompson, naturalized players Justin Brownlee at Ange Kouame, Chris Newsome, Calvin Oftana, Calvin Abueva, Terence Romeo, Jason Perkins at Mo Tautuaa. Ang 12 players na ito ang gagamitin ni Coach Tim Cone sa Asian Games. Alam na natin kung sino-sino ang mga players natin at may laban ang lineup na ito sa Asian Games. Pag-usapan na natin ang laro ng Gilas at yung prediction natin sa opening round. Base na rin sa stats at matchups na nangyari na. Unang makakalaban ng Gilas ang Bahrain sa September 26 at angat ang laro ng Gilas dito dahil na rin sa hindi qualified ang Bahrain sa FIBA World Cup at isa rin ang Bahrain sa mga teams na napag-iiwanan dito sa Asia. Huwag lang magiging relax masyado ang laro ng Gilas at dapat ay 100% kagad ang laro nila hanggang sa huli nang sa ganon ay matambakan nila ang team na ito at hindi mauwi sa dikit na laro dahil na rin sa may mga import rin ang Bahrain na kayang-kaya na gumawa ng puntos para sa kanilang team. Tiwala naman tayo kay Coach Tim Cone na hindi ito magpapabaya at sisiguraduhin niya na makukuha nila ang panalo sa kanilang unang laro dito sa Asian Games laban sa Bahrain. Rank 84 ang Bahrain sa FIBA, kaya naman angat na angat talaga ang Gilas at hindi rin naman sila magpapatalo kaagad sa first game nila dahil ang goal nila ngayon ay ang gold medal. Sunod na makakalaban ng Gilas ang Thailand sa September 28 at alam na alam naman natin na medyo malayo ang agwat nila sa Gilas team kaya naman imposible talaga na matalo ang Gilas sa team ng Thailand. Rank 94 sa FIBA ang Thailand at kahit na noon pa man ay hindi nila magawang manalo kontra sa team ng Gilas. Magiging maganda para kina Abueva, Romeo, Perkins at Tautuaa ang first two games nila sa Asian Games dahil maipapagpag nila ang konting kalawang bago ang laro nila kontra sa team ng Jordan. First two games ng Gilas, nakikita natin na mananalo sila dahil angat talaga ang Gilas laban sa Bahrain at Thailand. Idagdag pa natin na si Coach Tim Cone ang coach at wala itong minamaliit na mga teams kaya asahan natin na bigay todo kaagad ang laro ng Gilas. Mas titindi pa ang kompetisyon at tataas ang intensity ng laro kapag ang Jordan na ang nakalaban ng Gilas at dito masusubukan itong si Coach Tim Cone dahil may laban talaga ang Jordan kontra sa team ng Gilas.
Nasa rank 33 ang Jordan, kaya naman sila ang team na mabigat kalaban sa Group C. Rondae Hollis Jefferson ang kanilang naturalized player at hindi natin alam, baka magkasama rin sila ni Tucker na maglalaro para sa team ng Jordan, at kapag nangyari ito ay mahirap na ang ma-predict ang Gilas laban sa Jordan dahil sa magiging 50-50 na ang larong ito. Pwede ang Ange Kouame at Justin Brownlee, kaya pwede rin ang Tucker at Rondae Hollis Jefferson para sa team ng Jordan na kung saan ito ang isa sa dapat tignan ni Coach Tim Cone. Wala pa tayong nakikita na official lineup ng Jordan para sa Asian Games, kaya nananatiling posible pa rin para sa Jordan ang paggamit ng dalawang naturalized players nila sa Asian Games. Matindi ang team ng Jordan dahil na rin sa magagaling rin ang kanilang mga local players na kapag nadagdagan pa ng dalawang naturalized players ay magiging isa sila sa gold contender dito sa Asian Games. Panghuli ang Jordan sa FIBA World Cup dahil na rin sa wala silang panalo, pero ang mga teams na nakalaban nila ay ang Greece, USA at New Zealand. Talagang malakas ang Greece at USA kaya naman inaasahan talaga na tatalunin nila ang team ng Jordan. Lumaban naman sila sa team ng New Zealand at 8 points lang ang lamang ng New Zealand. Hirap na hirap ang Gilas sa team ng New Zealand pero lumaban ang Jordan sa New Zealand team kaya naman kitang-kita na mabigat talaga na kalaban ang Jordan sa Group C, lalong-lalo na kung naglaro sina Tucker at Rondae Hollis Jefferson. Nakikita rin natin na mas malakas pa ang team ng Jordan kumpara sa team ng China na naglaro sa FIBA World Cup. Kung magawa naman ni na Coach Tim Cone na manalo kontra sa team ng Jordan ay hindi nga malabo ang gold medal dito sa Asian Games. Ahmad Al-Dwairi na nasa 6'11 ang height, Muhammad Hussein na isang 6'11 rin at Al Nadawi na nasa 6'9 ang makakalaban ni na June Mar Fajardo at Ange Kouame sa loob ng paint. Halos nasa 7 feet ang dalawang bigs ng Jordan kaya naman mahihirapan rin ng konti sina Ange at June Mar dito. Yung paggamit rin ng Jordan ng dalawang naturalized player ang tinitignan natin dahil kung dalawang naturalized player ang kanilang gagamitin ay nalalagay rin ang Gilas sa alanganin kontra sa team nga ng Jordan. Nagawang talunin ng Jordan ang Gilas noon at nagawa rin ng Gilas na manalo kontra sa team ng Jordan, kaya naman halos 50-50 rin ang game na ito. Ang maganda lang sa Gilas ay meron tayong ace player stopper ngayon at ito ay si Abueva. Alam na alam natin na ang basketball ay hindi lamang skills ang kailangan at maging ang diskarte ay kailangan rin na kung saan dito magaling si Abueva at kaya niyang guluhin o sirain ang laro ng ace player ng kanilang kalaban. Magiging malaki talaga ang tulong na maibibigay ni Abueva ngayon sa Gilas team at aabangan rin siya ng mga Filipino basketball fans dahil mas magiging buhay pa ngayon ang laro ng Gilas.